Ako doon. Let's go na, let's Ah, cutie pie. Hi. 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 Marami lang ka guys, oh.
Yan.
Kaway, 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 kaway.
Ah, ah, kaya nga eh, walang wala na talaga doon sa ano eh. Walang wala na akong makuha mga gamit doon. Ano ka nangyari na sa Pilipinas? Isa-isa na naman to si Tourist, oh. Oh.
Hindi ko alam sa inyo kung sino pulis.
Ay, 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 ay. Maganda yan. Tada!
Ito pa, ito pa.
Ayos nga eh. Ano pa? Ang dami niyo sinturis, saan kayo nakapakuha?
Ay, ito sino may tanim? <laughs> Hindi ah, galing ito doon sa atin ah. Masama yun, naka-vlog-vlog ka pa. Ayan o, ayan o. So, singkwenta lang kilo talaga. Sino mag-order? Yung mag-order dyan ba? singkwenta lang kilo. Dito naman daw ang pagbablog. Eh, ba't ka hindi mo isinasali din sa pangkin? Masama loob. Ya, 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 ya.
Nandito kami sa
Yan, oh, ito pala ang maganda lane. Nandito. Ito pala ang vlogger. Bulage.
kita.
Yan, yan, nandito ang vlogger.
How many years na? Ang tagal ng panahon.
Mas magaling pa yan si ate ang vlogger.
Mga maganda na. May, may mga pera na kami.
Ayan.
Ganun pa rin kami. <laughs> Makita man lang kami ni... Hoy, Dado! Andito kami kina Tia. Ilayasan kita.
Ang galing.
Si Tia.
Ang galing yan.
Nandito lang kami. Huwag ka mag-alala. Dito kami manananghalian. Joke lang.
Oh, may T V naman. Gusto ko nga ako nakatuwi.
Ay! Oh, oh, sige.
Bilong, bilong. Ayaw mapayat.
Salamat. Oh.
Dadaanan ko na lang dito ha.
Ano ito eh? Eksena ba?
Oo.
Ano yung kakawit na ba yung binigay mo sa akin pasalad? Kamating sa akin. Hindi tayo makakabibigyan tayo ng isang kay ala. Sabi daw eh. Bakit si nandun ang pasalad? Ba't ako wala?
Ate, yan ang Santa Claus mo.
Oo.
Sa amin naman si Bakla ang Santa Claus namin.
Oo.
Kagulo na rin kami pag nandito.
Huwag kang mag-alala.
Oo.
Naglulupak. May dalang
May
Oo.
balinghoy.
balinghoy.
Yan. Ayan nga malagdag ka.
Tatlong libo kayo na, bigla sumipag.
Ay!
Oo, oo.
Nalungkot yan!
Hindi, kanina yung nagtatampo pa eh. Kasi inuna ko si Lula eh. Inuna ko.
Kaya
Binila, eh, ikaw ga naman eh. May, may McDo, may McDo pa.
Hoy, pinapayo ko sa akin mo.
Oh, may McDo. Oh, pagkarating may McDo.
Oh, nakapayag ta sa akin.
Kaya pala sinipagan maigi may sinturon may may balik.
Eh, pagka umaga, alas singko pala ay pagmulat ng matay, tatlong libo na. Inamasipag nila.
Ay, nako!
Pagising ko yung umaga eh. Asa na sinay?
Ay, tako, tawag ang tambahay
Inang may kasama pan Jane.
Lagi namin nakikita si Marlon.
Oh, may, may handa na ko pa Diyos ko na ito.
Yan ang mga barkada.
Oo.
Oh.
Yan, yan, lakad ng maripit
Oo.
Oh,
inay.
Ayun Bay, sakay na sa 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 dami.
Oh. Sibuyas, isang kilo. Bawang, isang kilo. Ah.
Hayaan mo na rin tunay na kaibigan naman ng babay.
Asukal, dalawang kilo. Star margarine, malaki, ah.
Maliit lang siya margaret.
Grower. Anong grower? May pambaboy pa.
Pangkay ko sa baboy. Oo.
Grower, sampo. Chini, chinilas. Ano itong grower?
Yung daw i-vlog mo na
Size eight. Ito ang mga bibilin, oh. Langis. Dalawang bilog.
Ang dami.
Ano?
Isang litro na.
Istro? Anong istro?
Itatali ko sa mura, sa nyo.
Tatali sa ano, sa nyog.
Papakawit mag ako ngayon. Galing ako sa inyo.
Hindi ko na alam sa inyo kung sino sarahento tarpaulin.
Istro, one half kilo. Shampoo. Dose, pati shampoo eh.
Oh, inay.
Kung sinabi niyo sa akin.
Ah, ah, sa inyo, sa inyo pong palagay, kayo po hindi mapalagay.
Naabutan na kulay blue. <laughs> Sumayan.
Ala.
Dumating po ate Santa Claus, so namumuti na ang buhok.
Sabi nila, ako'y payat na.
Tumigil ka nga dyan.
Payat na daw.
Ay, ang tabala niya, nag-jogging to nag-jogging sila, baka daw siya may stroke eh. Ah, lusong doon sa bangin sila eh. Ah.
Hindi na namin ang kamura. Para nag-isa.
Kailangan na talaga si Nena si Elias. Yapak na eh, yapak. Oh. Yan.
Oh, para sa'yo. Ba, ang dami naman ito.
Oh, oh. Oh. Oh, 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 oh. Ano mo nasabi? Oh, ano nasabi nyo?
Oh, ito pa!
Nakalas.
Hari ka ba? Hoy! Dito pa!
Oh, oh, yun pa.
Hindi, dala.
Ayan.
Ito pa!
Ang, ang mga bonus po ng ating mayora, nakuha na. Aba.
Oh, ito pa! Hoy! Andito pa! Andito pa!
Inay!
Oh! Sabi nila, ano yan?
Ah, ayan.
Sabi nila, ano yan? Ang dami palang
Talaga,
Ilabas na lahat ng ilalabas.
papasko.
nadali na si Mandar Mandarambong.
Ay! Oo nga.
Hmm. Ayan. At ibigay nyo na ang aming Christmas bonus. Nang happy-happy ang lahat. Parang ay payat. Tatama na baga. Oo.
Dala na nila yung mabigat.
Ah, ah. Kaya pala ito nag-jogging nag-jogging doon kanina. Ah, ah. Oh, may gatas pa. Ah, ah.
Ibigay mo! Anong masasabi niyo? Hindi ko alam malaman niyo. Ito'y pagka nag-ibig kayo, na ilaw-ilaw.
Ito, ito sa inyo. Ano kulay nito? Yung sa'yo, Tepe, kulay blue, ay kulay green, no?
Mm.
Oh, ito sa'yo na eh. Hindi ko rin nakita kung anong laman ito eh. Hindi ko alam.
Nagbigay sa Unboxing daw, sabi ni Lulay.
Oh, mag-unboxing ka.
Sabi ni Lulay.
Panlaban. Panlaban, pansabon. Oh.
Oo daw, pangwasing.
Pangwasing. Oh, ito yung dishwashing mo pinapabili. May lista dito eh.
Oo, oh, oh, ina, baka mabangga ito.
May lista.
Oh. Yan ang pinaka-importante na. Wala dito, dito, dito.
Ang
Sabihin nila sila yung payat.
Oo nga.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.